Pag ganito karami ang bunga ng ating mushroom guys, ay talagang paulit ng paulit kang uh, magtatanim guys. Ayan, welcome na naman sa ating YouTube channel guys. It's Weng again. Kumusta po? Ngayong araw ay magagawa tayo ng kabutengsaging o magtanim tayo ng kabutengsaging gamit lamang ang laundry basket. Ayan po. So ngayong araw ay kukuha tayo ng mga uh, tuyong dahon ng saging guys. Ayan, puntahan natin yung mga tuyong-tuyong mga dahon at gagamitin natin substrate sa paggawa ng uh, kabutengsaging na laundry basket. So ayan po guys, hinila ko yung mga dahon na mga tuyong dahon ng saging. Hindi po siya mahila, ibig sabihin hindi siya matanggal, hindi pa siya pwede. So kailangan dapat yan po, pwede na yan guys. Pag ganyan na po, matanggal na yung pag hinila natin, matanggal na po yung dahon, ay pwede na natin gan. Maganda yung gawing uh, taniman ng ating kabutengsaging, no? Yung pinaka-substrate natin. So ayan po guys. Ayan, kuha lang tayo dito ng mga tuyong dahon ng saging guys. Ayan, bawal nga pala ito sa mga maarte guys. Ayan na mga kawing. Kasi talaga ang trabaho nito ay talagang madudumihan ka talaga. So ayan guys, nakakuha na tayo ng mga tuyong dahon ng saging. Ayan, iumpok muna natin dyan. Pagkatapos ito guys, nahirapan talaga ako, no. At saka solong-solo ko talaga itong trabaho na ito guys. Kasi ito ay tinaamat sa matagal na panahon talaga ginagawa ko na ito guys. Nung una pa talaga. Kahit wala pa ang pandemic, ayan. So ngayon guys, yung ating mga dahon ng saging, ibababad natin ito magdamag guys. Ayan, dito lang sa drum ko uh, nilalagay. Ayan, sa labas. Ayan, so ngayon daganan natin ng tubig para ma yung mga dahon ay mapunta talaga doon sa ilalim talaga. Talaga yung bang tubig talaga ay malagpas yan. So yan, ay babad natin ito magdamag guys. Pagkatapos magdamag, ayan, umaga na guys. Ngayon hahanguin na natin itong ating uh, substrate ng kabutengsaging. I mean, yung ating ano ba, dahon, no, na binabad natin. So ayan guys, ito ay patiktikan natin or patuluin natin itong mga dahon ng saging guys. Ayan. Oo, yan. Ngayon, uh, eh, ano natin kasi bawal kasi ito guys pag masyadong basa. So ngayon ay ipatiktikan lang natin or kumbaga ating uh, patuluin guys. Ayan, pag medyo basa pa guys, hindi niyan pwede yan. Hindi yan pwede kasi masyadong basa, hindi mabubuhay yung ating similya dyan. So ayan, babaliktarin lang natin by uh, uh, every time, every one hour. So ayan guys, habang naka ano yung ating uh, dahon ng saging napatiktikan. So ito yung ating mga uh, kabutengsaging na similya spawn. Ito may dahon tayo ng kakawate guys, mm-mm, o Madrid cacao, ganun. So ngayon guys, i-check na natin yung ating Kung ano, kung wala na bang tubig. Yan, okay na yan. I think okay na si wala na kasing lalabas. So, as, at, at least guys, may moisture pa rin. Bawal din yung sobrang tuyong-tuyo. So, dapat yung bang uh, nagmo-moist pa rin siya, ganun. Pero pag ganyan mo, wala nang tubig na lalabas, okay na yan siya guys. At least, basang-basa pa rin. I mean, basa-basa pa rin siya guys, konti. Ayan. So, ngayon guys, ito na yung ating laundry basket. Medyo malaki-laki yung butas ng ating laundry basket na gamitin natin guys. Ayan. So, ito yung ating similya o spawn or ano, yung similya ng ating kabuting saging guys. Ayan po. So may, kung baka may magtatanong kung saan pwede makabili guys, pwede kayo makabili sa Shopee, di kayo sa Lazada, marami doon nagbibenta. So ito guys, uh, mahimayin na natin yung ating uh, spawn. So ngayon maglagay tayo sa ating laundry basket ng mga tuyong dahon, no, yung mga saging ba, dahon ng saging, ayan, yung binababad natin. So ayan, i unang layer, ganun po, no. So kumbaga i, i parang i ano lang natin diyan sa basket, sa salansa natin. So ayan, maglagay tayo ng unang layer, maglagay tayo ng kabuting or spawn ng, ng kabuti. And then yun, pagkatapos i ano lang natin, i, kumbaga sa gilid lang natin ilalagay. And then magkatapos guys, ilagay, maglagyan natin ito ng uh, dahon ng madre cacao or kakawate kasi pampainit kasi ito guys na ating ibabacuum. So ito lagyan natin ng abono, triple fourteen or urea or complete. So depende na kung ano available. So ayan, second layer na ito guys. So ano, so ulit-ulitin lang ang paggawa hanggang matapos guys, no. So ayan, maglagay tayo ng similya sa gilid-gilid. Para kasi guys, sa lalabas kasi yan guys sa gilid yung ating bunga. Pag namunga na siya sa gilid kasi siya, ayan, lulusot parang ganun. So yun, kaya sa gilid natin siya nilalagay yung ating spawn. So ayan guys, so mag sa ibabaw maglagay din tayo. Ayan. Mm-mm. Kumbaga ano na ito, pang last, ano, pang last na ito guys, kasi napuno talaga yung ating laundry basket. So ganun pa rin, uh, ulit-ulit ang paggawa, no. So abono, dahon ng saging, tapos yung madre cacao, ganun hanggang sa mapuno guys. Ayan, napuno na. And then mayroong pang sa gilid-gilid, yung bang nakaano, ipasok lang natin yung mga nalagpas-lagpas. Ayan, para hindi siya magiging istorbo guys sa kapag binacuum na natin or ibinalot natin ito sa cellophane. So ayan, kung hindi talaga makaya, madala ng ano, gupit-gupitin na lang talaga para matanggal lahat yung mga sagabal guys. Ayan, so yan po guys, okay na yan. Tapos ngayon ibabacuum mo natin, no, ilalagay natin sa malaking cellophane guys. Pasensya na po kasi ito ay pula yung aking gamit na cellophane kasi wala akong available na uh, yung bang transparent na cellophane kasi guys. Ano siya, uh, yung nagkaraang baha kasi guys, yung aking mga transparent na cellophane ay tanga, natangay ng baha. Eh, kailangan ko na itong itanim guys, yung aking spawn kasi tutubo na siya. So wala na akong available talaga na uh, yung puti nga cellophane ba, so, or transparent. So ito na lang guys, pasensya na po talaga ha. Yan, uh, pagtsatsagaan ko na lang itong ano kasi yung kailangan ko na kasi maitanim itong spawn ko. So ngayon guys, ibabacuum lang natin, tapos talian lang natin, tapos uh, ilagay natin sa lugar na kung saan malilim. Pwede din yung may garahe kayo, pwede din doon guys. Ayan.
So ililiman lang natin. After mga eight days guys, titingnan natin. Mas maganda talaga na puti na silupin or transparent na silupin dahil masisilip lang natin yung nagmumoist siya. So guys, nagmumoist siya sa loob. Ayan, parang nag, may ano siya ba, parang pawis siya sa loob. Ayan, titingnan lang natin madalian guys kasi nga bawal kasi siyang ma-expose sa hangin. So madalian guys. Ayan po, maraming pinheads guys na tumubo. Oh, ayun, mga puti-puti na yan guys. Yun, hindi lang natin masyado makita kasi nga pula at silupin natin ginagamit. So itatali lang natin. Ibalik natin, hintayin natin mga uh, ten days ay lalaki na ito guys. Ayan no, pag after ng ten days guys, ayan, kapakapain natin kung mayroon ng lumaki. Ayun, mayroon na guys, parang may bukol-bukol po siya. Ayan. So ayan, pwede na tayong makaharvest nito guys, no. ten days ito guys. Ayan. So kuhanin natin at saka ano natin, buksan natin guys, no. Ayan, kung mayroon ba talagang laman.
Hi guys!
Ayan.
Ayan po guys, ito yung ating mushroom. Mag-harvest tayo ng mushroom dito sa ating uh, laundry basket. Okay. So buksan na natin. Wow.
Wow, grabe guys. Ayan po, oh, ang dami talagang, thank you Lord, ang dami guys. Talagang, ay naku, pag ganito lagi guys. So lagi talaga ako magtatanim. Talagang hindi talaga ako magsasawa magtatanim ng kabuting saging sa laundry basket guys. Ayan guys, ang dami. Sinasabi ko na talaga may mga tumubo na talaga kasi nakapa natin guys. So ayan, kuhanin natin yung mga malalaki na kasi nabitak na talaga guys. Mamaya't mamaya't lalaki at lalaki na talaga ito guys. Magiging payong niya guys, ang taba niya guys. Sobrang taba, I mean, oo, sobrang taba talaga. Ang laki ng mushroom na ito guys. Ayan, kuhanin natin ay talaga makakasabaw na ito tayo nito guys, pang ulam na. So guys, maraming beses ko na itong ginagawa talaga guys, no? Pero kung wala kayong space dyan, kung mayroon kayong lugar, pwede itong i- ano nyo, ikamada ninyo. Sa akin kasi wala masyadong ano eh, sa city wala masyadong uh, lugar. So yan po guys, ay bukas i-harvest na naman natin to. I-vacuum natin ulit guys, dahil bukas tutubo na naman ito ulit, no? Para bukas may ma-harvest na naman tayo. May isa pa kuhanin natin. So ayan oh, maliliit pa kasi yung iba at napakarami pang maliit din. So ito yung ating na-harvest guys. Ay, ang laki, ang taba talaga guys, mga kawing. Ayan po, sa mga mahilig din sa mag, uh, magkakabote ay isang tunay nga naman talaga no, makaka-relate sa video ito. So ayan guys, ang laki. So pwede na tayo, di ba? Oh, ang laki niya guys, sobrang laki talaga niya. Yan, mataba yung ating kabuting saging, no? So yun guys, ito na naman ay yung itong pangalawang araw. Ayan po guys, ay marami na din nagtubuan na din, no? At saka nabitak na din guys. Nabitak na yung ibabaw, mamayat-mayat magiging payong na talaga dito pag hinayaan na itong hindi harvestin. So ayan guys. Wow, ayan, pwede kayo makaharvest nito guys na hanggang anim na beses. Kaya lang hindi magsabay-sabay. Yung iba kasi may malaki, may maliit. So kuhanin niyo lang yung pang maliit kasi pwede din naman siyang pang ulam-ulam, pang consume lang ba lamang. Ayan guys, so pwede na tayong pang ulam. Ito lang ma-share ko guys. Salamat sa panonood sa mga mahilig dyan. Pwede niyo itong gayahin, itong kabuting saging nito. Salamat sa panonood. Bye!